Isang magandang araw po mga kaibigan. For today's video ay gagawa po tayo ng isang tutorial kung paano tayo gumamit ng application ni YouTube para po sa ating Go Live. Ang Go Live po mga kaibigan, mga ka-Solid North, ay makakatulong po sa atin bilang small YouTuber, lalo na po sa nag-iipon pa lamang po ng watch hour. Kasi po, pag-usapan po ay watch hour, mas malaki po talaga ang makakuha po natin pag ginamit po natin ang application po ni YouTube kumpara pag gumamit po tayo ng ibang apps. Kasi kung ibang apps ang gagamitin po natin, minsan po ay nagigihati po yung apps na ginamit po natin. So ang gagawin po natin, i-click po natin ang ating YouTube apps. Dito mo sa may bandang gitna, sign of plus, i-click nyo po yan. Ngayon po dito mo sa may orientation po, pwede kayong mamili vertical or horizontal. Pag pinindot po nyo horizontal orientation, pag pinindot nyo naman po ay vertical orient po yung sa tawag po ng portrait. Ito naman po yung sa landscape. So ang pipiliin ko po mga kaibigan, mga ka-Solid North, ay sa naka-portrait lamang po. Dito lang po sa lapis, i-click nyo po yan para maglalagay po tayo ng title. So ang title po natin, mayroon na pong automatic po dyan. Ang nakalagay po, Solidnorth mixvlog is live. Ngayon po, i-edit ko lang po yan kasi dadagdagan ko po. Ngayon po, with Team Kabalikat. Okay na po yan. Then, dito sa visibility, naka-public po yan. Tapos po dito sa audience, dapat po i-click po natin ito at piliin po natin no, it's not meant for kids. And back po tayo sa taas, sa arrow. Click po natin yan. Then description. Ang ginagawa ko po kung ano po yung nakalagay ko po sa aking title, yun na rin po ang nilagay ko po dito sa aking description. So, ang gagawin ko lamang po ay i-copy ko lamang po ito. I-click po natin ng matagal. Then, select all. Copy. Ngayon po, yun ito naman po ang ipipaste po natin dito sa ating description. Paste po natin. Okay. Ayan na po siya. Then, back po tayo. Dito po mga kaibigan, ang susunod po natin ay itong scheduled for later. Pwede po natin i-on po ito. Ayan. Then, i-click po natin itong time, itong date. Mamili po tayo kung anong date po ang gusto nating mag-live stream. So, nakalagay po dito ay 14. Ibig sabihin po ay bukas. Ngayon po ay Wednesday or November 13 pa lang. So, ilagay ko po dito. Pwede ko pong piliin ang ngayong araw. Ilipat ko lamang po yung araw. Ayan. So, ito lumabas na po.
Wednesday, November 13, 2022. Then, okay. Ngayon, mamili po kayo ng oras kung anong oras po nyo gusto mag-live. Then, halimbawa, ako kasi, kung minsan, pagka galing ko po ng trabaho, dyan ako nagla-live. So, maglagay po ako dyan ng 5 o'clock in the afternoon. Then, okay na po siya. Ayan. Wait, ulitin po natin. Kasi po, dapat po ay naka-PM po yan. Wait. Ayan. Then, dapat po naka-PM to. Ayan. Then, ang next po natin ay yung advanced settings. Advanced settings po mga kaibigan, i-click po natin yan. Pag kayo ay monetized channel po, may magpapakita pa po dito sa bandang ibaba. Ayan, dito sa sign of dollar na to, na naka-off, ay pwede nyo pong i-on po yung isa pang isang option po dyan na lalabas. So dahil hindi pa po tayo monetized channel, wala pa pong lumalabas. So click po natin yung ating, balik po tayo. Then next po tayo. Click po natin ang next. Ayan po mga kaibigan, ang susunod na po natin dito ay maglagay po tayo ng thumbnail. Click po natin yung ating lapis dito. Upload thumbnail. Kung mayroon po kayong mga nagawang mga thumbnail ready for live stream, pwede nyo po inyong ilagay. Sa akin po ay meron na pong naka-ready. So ito pong lalagay ko po. Ayusin ko lamang po. Ayan. Then save. Then okay na po yan. So pagdating ng hapon, halimbawa gusto na po natin mag-live, ang gagawin lang po natin, bumalik lang po tayo dito. Tapos, i-click po natin itong, halimbawa, naglagay na po tayo ng setup for live stream po natin. So, ang lalagay po natin dito, ang i-click po natin dito ay itong ating done. Yan, done na po siya. So, ibig sabihin, mga kaibigan, ay nakapaggawa na po tayo ng upcoming live stream na po natin. So, gusto natin nang i-live yung ating ginawang upcoming live stream. Ang gagawin po natin ay ganito po. Yung bandang itaas, bandang kanan, makikita po kayong yung bilog na parang may 1. I-click lang po nyo yan. Then, gawin po natin, itap po natin tong logo natin. May lalabas po dito na go live. So, click po natin yung go live.
Ayan na po mga kaibigan, naka-go live na po tayo. Dito, wait lang, kasi naka-screen recording tayo. Ngayon po mga kaibigan, dito sa ating screen, makikita po natin yung live. Tapos yung oras, yung sa tabi po niya ay yung parang may tao. Ayan, may papasok po dyan. Pag halimbawa may pumasok, magpapakita dyan kung ilang katao, tapos kung ilang thumbs up or ilang thumbs up. Dito sa bandang baba, kaliwa, click niyo po yan. Chat filter, i-click niyo po yan. Dapat po ito po ay all message, hindi po top message. Dapat po naka all message po siya. Then ang gagawin po natin, hindi okay na po yan, ongoing na po yung ating live stream, ang ating go live. So ang gagawin na po natin, dahil siyempre matapos na, kung paano mag-end naman po ang ating go live, bandang kaliwa, bandang itaas, i-click po natin itong X. Ayan, then okay. Ayan mga kaibigan, magpapakita po dito kung ilang views ang nakuha natin. Total watch hour magpapakita rin po dyan. Yung duration, kung ilang duration katagal yung ating live stream. Ganyan lamang po mga kaibigan kung paano mag-go live gamit ang application po mismo ni YouTube na hindi na po natin kailangan gumamit ng ibang platform. Inuulit ko po mga kaibigan, mga kasolid North, pag tayo po ay nag-umpisa pa lamang po sa pagwa-YT at gusto po natin na mag-live para makaipon po ng watch hour, mas maganda po gamitin ang ating application mismo ni YouTube para mag-go live. Hanggang lamang po mga kaibigan, mga kasolid North, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Solidnorth Mixvlog para makagawa po tayo ng mas marami pang video kagaya po nito. Maraming maraming salamat po. God bless us all.